Lalong-lalo na ngayong Christmas na mga turutot, mga Christmas tree, mga kailangan nila. Dumaan ako diyan sa plaza, na pendagang sa turutot, tas kita. Na ano pa pangaruling a sekita on. <laughs> Di ko ano nangyari dito sa mga wata niya pangaruling. <laughs> Mas kita pa man, makalido sa ginawa. Okay, papasok ko na dito. Ampun bo sa kita sa niya ba. Halos nagayon so langon o ulama. Arba'atu madahib. Maliban sa pananaw ni Abu Hamid Al-Ghazali at ni Ibn Hazm, kulintang ba niya, bawal niya ba? Alam ko yung iba, nabigla kayo ngayon tungkol sa kulintang. Nagkasundo ang apat na madhab, si Imam Abu Hanifa, si Imam Malik, si Imam Shafi'i, si Imam Ahmad bin Hanbal, na bawal ang kulintang. Kulintang ang tawag natin. Sabi ni Imam Adh-Dhahabi rahimahullah, nabanggit niya sa kitab Siyar A'lam An-Nubala, sinabi ni Imam Al-Bukhari sa hadis na, "La yakunanna min ummati yastahilluna al-hirra wal-harira wal-khamra wal-ma'azif." Sabi ni Imam Al-Bukhari sa hadis na muallaq, na darating sa aking ummah na gagawin nilang halal. Pag sinabing halal, dyan, anong ibig sabihin? Ang original niya ay haram. Gagawin nilang halal, sabi niya, ang mga bagay na to. Ano yun? Pag-inom ng alak, pagzizina, pagsuot ng silk, at pagpapatugtog ng musical instruments. Sabi ni Imam Adh-Dhahabi rahimahullah, sa ma'azif, ismun likulli alatin lahwi allati tu'zaf. Lahat ng pinapalo na tumutugtog. Na ganun din ang sinabi ni Imam Ibn Hajar Al-Asqalani, nabanggit niya sa Sharh Fathul Bari, sa hadith na sahih, na lahat ng ma'azif ay lahat ng alatul lahw, tambol, gitara, kulintang, na isa lang ang pinahintulutan ng ating mga fuqaha. At ito ay napagkasunduan, nabanggit ni Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah sa libro na Al-Majmu', na isa lang ang pinahintulutan na patugtugin sa particular na panahon lang. Isa lang ang pwede. Sa particular na panahon, ibig sabihin, apiya ngin a di kapakay. Maliban sa kasalan at sa Eidul Fitr at Eidul Adha, patugtugin ang duf. Balat ng hayop sa taas, sa ilalim niya butas. Yan lang ang hindi pwedeng, yan lang ang pwedeng patugtugin. Pero ang gumawa lang niyan ay babae, sabi ni Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah. Walang gumawa diyan na lalaki sa panahon ng propeta. Na sagona aya pa mapikatutugin ni mama nun. Na bawal ibinta yan, na bawal patugtugin, kasi yan ay lahw yan. Yan ang sinabi na, "Wa minan nasi man yashtari lahwal hadith liyudilla an sabilillahi bighairi ilm." Sabi ni Ibn Abbas radiyallahu anhuma at ni Ibn Mas'ud, na ang ibig sabihin ng kuwan dito, yung lahwal hadith dito ay music. Lahat ng nagpapatugtog ng musika. So hanggang dito na lamang, baka may, kasi 5 minutes lang yung ano, natira sa akin. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.